Kabit po tayo ng mini driving light. Ito po yung mga ilaw niya. Mga relay, ito po. Yung number thirty po, dito po sa battery. Diretso po sa baterya po kailangan to. Yung number thirty. Tapos yung ground po, dito po sa mini driving light, ayan. Ground ng ilaw. Sasama po natin dyan yung number eighty-five sa ground din. Ito po. Tapos yung high and low po, ito, dito po natin lalagay sa sa switch. Baliktaran po, kahit alin po dito, pwede. Ilalagay nyo lang po kung saan yung gusto nyo, high and low o low, low yung kulay. Baliktaran nyo lang po kung ayaw nyo po ng, ng ilaw na dilaw o kaya puti. Ito po number eighty-seven. Tapos ito pong isa na ito sa accessories wire po ito. Number eighty-six. Testing na po natin.
Libre. Libre.
Yan na.
Yun o. Libre niya.